Hello guys! Ayan, wala nang edit-edit to, dediretso ko to ng upload. <laughs> Ayan guys, uh, ngayon dito sa Kuwait, eto, sobrang init talaga ngayon. Nagtatago ako dito sa puno <laughs> kasi ang init. Ayan guys, uh, andito kami ngayon sa beach. Ayan. Kaya, kasi si Ronnie, pinatulog ko muna at inaantok. Ayan, sabi ko mamaya mamasada kasi naku, mahirap na yun, naantok siya. Actually, masama kasi pakiramdam niya pero Friday kasi ngayon, ayun, sayang ng ano, sayang ng mga pasahero. Ayan, tambay-tambay muna dito. Ayan guys. Shout out the Sintonados two point zero. Ayan, syempre, pati sa mga nagsusupport sa Sintonados, maraming salamat sa inyong lahat. Ayan, dito ako uli. Ayan. Shout out ko dyan si C C Y, Maricar, Dark, Dance, Joy Joy, Bagsik, at saka syempre si Sis Lynn Erap. Ayan. Dito ako guys kasi ngayon napakainit na talaga. Grabe. Oh, hindi mo na nga makita ang mga naka-jacket ang mga ano ngayon eh. Pero ako syempre nagbitbit ako ng jacket. <laughs> Kasi mamayang hapon, malamig na. O, di ba? Kaya in-, karamihan dito ano eh, sinisipon na inuubo. Ayan. Ewan ko kung gising na si Ron kasi pinatulog ko. Daming tao din doon. Tapos doon siya, doon, doon. May mga ano na nga, eh, may naliligo na nga guys eh, nandun no. Kasi nga mainit na. Kaya yon. Ayun, naliligo sila na doon no. Ayan guys, kita nyo, ayan, naliligo sila oh. Ayan guys, naliligo sila oh. Diba? Naliligo na sila. Tapos ayun, may nag-aano ngayon, ayun, nakasakay sa bangka, ayun. Siguro ano, binabaya, bayad yan eh, may bayad yan. Palibot silang ganyan, balik sila. Ayan. Ayan. Ayan guys, ang init na talaga. Yan, punong-puno nga yung parking dito guys eh. Tapos ayun, may mga nag-aano, may mga nagpipiknik dyan sa gilid. Kasi medyo ano siya, malilim. Hanggang doon niya sa dulo. Ang daming tao na doon, oh. Ayun doon, napakarami ng tao na nandun. Ayan. Ngayon ganito dito ngayon sa Kuwait. Ah, malapit na kasi Ramadan. Ayan. Kaya iba mga, parang last, yung iba, yung mga hindi pinapalabas pag Ramadan, siguro mga nag-day off ngayon, last day nila ngayon. So, ayan. Kaya medyo maraming tao ngayon.
Ramadan kasi wala, wala akong makitang tao sa umaga kasi hindi naman pwedeng kumain, hindi pwedeng mag ano rito, kaya wala, sa hapon na lang, sa gabi. Ayan guys. Ayan. Ayun, parang sarap na nga maligo. Oh. Shoutout Lani! Halika, maligo na tayo. J M! Ayan. Ayan, alam ko enjoy ka na dyan sa Pinas. Ayan. Pataba ka. <laughs> Shoutout Sarah. Sahara, Joy, ayan. Karen! Shoutout. Oh, Karen, halika na. Karen, uh, Melanie, and Sahara, tara na. Tingnan mo, ligo tayo, ligo tayo. Ayan, shoutout, ayan. Ang lakas ng benta ni Kuya, oh. Tubig, ice cream, oh, diba? Kanina may mga, ano yan. Yun doon, ang dami na doon. Mga picnic-picnic doon kasi nga malilim doon eh. Kaya ayun. Hmm. Ayun, oh, nagpipiknik yung mga ano dyan. Mga Indiano, Pilipina, Pilipina, Pilipi, mga Pinoy, gano'n. Tapos iba-ibang lahi. Ayun, sige, maglalakad tayo doon. Tulog pa naman si Ron. Ah, kumakain si Ron. <laughs> Kumakain. Gising na siya, kumakain na siya. Ayan. Yan guys, ang dami. May liligo na siya, oh. Ang daming tao doon, no. Ano kayang meron? Parang may mga ano doon. Tingnan nga natin. Ayan guys, lakad tayo. Ang init talaga. Pero okay lang yan. Kaya yan. Kaysa naman yung sobrang lamig guys. Ako, grabe talaga. Mm. Mukha, akala mo, akala mo lilipad yun nasa harapan para pumitpit ng gano'n. Ayan. Ayan guys, ayan. Ah, ayan guys, pwedeng sumakay. Pwedeng sumakay guys. Ayan nga yung sasakay nga dyan. Tapos doon, lalaki, mag-aano sila. Ayan. Ang tinda mo?
Ha?
Kakanin?
Kakanin, mangga.
Eh, katapos ko lang kumain, kabayan.
May tuyo.
Tapos lang namin kumain. Oh, dami yung papaninda, oh.
Oh, bili ka na. Kadarating ko lang kasi.
Ah, wala na, nakaano na ako. Si ano yung kanina, nagbebenta. Ba't tanghali ka na?
Mangga na lang. Kasi may anak pa akong maliit.
Ah,
Kailangan ko pang asikasuhin.
oo nga, yun lang.
Liguan.
Tignan mo, marami pa naman doon, oh. Si kabayan nagtitinda kasi guys dito.
Marami pa ba? Uy, huwag mo akong i-vlog.
Hindi ka naman ano dito eh. Takpan ko mukha mo. <laughs> Nahiya pa eh, no? Tatago eh.
Sana all, ganyan manamit oh. Pag kami yan, huli na kami ng pulis niyan. Pag mga Pinoy ganyan manamit. Ah, dami ng tao doon. Ano? Grabe, sakit ng, oh, may nagpapatuyo ng damit oh. <laughs> May naligo. Nagpatuyo na ng damit. Magkano kaya bayad dyan? Ayan. Karen, Sarah, Melanie, sakay tayo sa ganyan, oh. Ayan, guys. Guys, ang dami na nila. Ayan. Kasi maganda na yung panahon eh. Kaya mga, siguro kanina pa sila maaga dito. Kasi yung iba maaga lumalabas eh. Kaya, hindi, okay, ayan, maaga. Aray, ang sakit na ng hita ko, <laughs> Sarah. Ang init. Grabe. Naka-leggings pa naman ako. Ang init ng ano ng araw. Ayan, guys. Ayan sila kabayan. <laughs> Oh, di ba?
Oo. fifteen second lang.
Ayan, guys, oh, ayan, oh, sasakay sila doon, oh. Tanungin natin si kabayan. Pag nakalapit, sana lapit si kabayan, tatanungin ko magkano. Ayun nga. O, iba naliligo, oh. Sarap na, mali. Ah, sasakay pa lang siguro to sila kabayan. Kala ko tapos, tatanungin ko sana eh. Kung magkano. Hmm. Kabayan, ayos oh. Sexy. Ang init, grabe. Sobra init. Grabe ang init. Ayan guys. Thank you guys. Ayan, hanggang dito na lang. Basta hindi na pupunta doon. Ang init talaga. Ang sakit na ng balat. Ng balat ko. Ay, ayun, sumakay nga sila kabayan. Ayan na. Ayun. Sabi ko, bye na eh. Nakita ko sila kabayan nakasakay na. Ayun na. Ah, sumakay sila. Partner-partner yan.
Parang gusto ko bumaba tapos magtatanong ako para pag kami nila ano. Teka nga, bababa nga. Oh my God! Oh my God! Oh my God. Wait. Yan na sila. Tanungin natin. Oh, bumaba ako kahit ang init, guys. Ang init ka. Sabi ko, nagpaalam na ako pero kasi nakita ko sila. So, ayun pa to. Brother, how much per person? Ha? one K D. Ayan guys, uh, one K D daw per person. Ayan. So, iikot yan doon. Ikot silang ganyan. Diba? Iba naliligo na. Sarap po. Ay, nako. Sarap maligo. Ayan. one K D per person yan. Iikot na iikot yan sila ganyan. Ay, isa nandun na oh, sa dulo. Ayan. At least alam ko na, no. Okay, guys. Ang init. Akyat na ako. Ang init. Guys. Anong araw ngayon? Friday. Ayan. March eight, twenty twenty-four. <laughs> Ayan. Eh, mga Pilipino, oh. Kasi pwede rito pagka may birthday, pwede rito mag, ano, mag-celebrate. Yan, just sila nagse-celebrate sila. Ay. Ang ano na, guys. Okay, guys, bye-bye na. Salamat sa inyong lahat. Hinihingal ako. <laughs> Hinihingal ako. Okay, guys. Thank you, thank you, guys. Bye-bye.